Yun, nanganak na nga yung kambing. Aking ililipat at baka mainitan. Sayang naman. Ah, makaisa pa naman. Hindi man lang naging dalawa. Sayang. Ang kulit naman itong aso na ari ah. Alam na nagagalit yung ina pag nilalapitan yung kanyang anak. Anong kulit? Pabalik-balik pa ng aso na yan. Anong kulit na aso. Alam na galit yung inahin ng kambing. Ang cute guys nung ano nung yung ano yung anak nung kambing, yung bisiro. Ilipat ko na nga dito para hindi mainitan, saka walang sabidang masyado. Yun yung cute niya oh. Yun nga lang, iisa. Kung naging dalawa sana, edi lalong mas maganda. Diyan ko lang itatali para iwas sabid, iwas init. Sayang ang kambing pag nainitan. Hindi pa masyado makakuan yung bisiro niya kasi mahina pa. Eh, pakita ko na ang cute nung ano, ang cute nung bisiro niya. Hmm, ang cute. Iisa nga lang.